Ayan, luto na ang ating adobong kangkong with kunting pork. Ayan. Tayo ng kangkong. Kangkong na gulay. Ayan, maghihimay tayo ng kangkong. Ito. Ito yung kangkong. Mantika. Ito na ang Haluin natin ang kamatis. Hanggang sa siya ay magkatas. Tayo dito ng water. Kunting toyo. Tayo ng oyster sauce. Ayan. And then, ang paminta. Sabay na natin ang paminta. Ayan. Pakuluin lang natin yan siya. Ito, add na natin ang kangkong leaves. At meron din siyang tangkay. Sinama ko na rin. Yan. Haluin natin para siya ay mamix sa ating mga sangkap. Isahog natin ang ating kunting pork sa ating adobong kangkong. Yan. Para maglasa. May kunting pork.